Ow.
Hindi marunong tumingin sa mga halaman, oo, yung mga dapat hindi aanuhin.
Ow. <laughs> Oh.
Kaya minsan hinahanap ni nanay, oh, nasaan na?
Alay, alay, alay. May momo.
Wala na, tinabas na si Sander.
May momo. Are you a momo?
Ang hirap kaya mag-umpisa magtanim-tanim.
Hey. Are you a momo? Ah. Ah.
Kaya minsan tuloy tinatatamaran ko din mag-ano.
Ah. <laughs> Ah, dance na ikaw, dance na. Dali. Dance na ikaw.
Oo, kasi malawak, may bakod dito eh, kay Labadet.
Dance na, baby, dance.
May bakuran ba? Kahit mabato-bato, minsan kasi puro ano, mabato kasi siyempre nung pag nag-aano sila.
What?
Mabato. Eh, magtsatsaga ka pag tumubo, ayos.
What?
Minsan nga madamo, mabilis magdamo. Ako nga nagdadamo-damo diyan eh. Pinapala ko na lang. Kasi magandang tingnan pag maano, pag hindi maulan, magandang tingnan.
Thank you. Thank you.
Pag nagdadamo ka.
Asan na yung bangs mo?
Pag naulan kasi mabilis tumubo. Yung damo ba na makulit, yung banwa, kunting mabasa lang, ayan na naman sila matubo. May part kasi na may semento na, sinemento na.
Ah, dance ikaw.
May part naman na wala pang semento.
Lalagay nga sa hair ko. Huwag mo tanggalin.
Malupa pero mabato. Pero okay lang pagtsatsagaan.
Okay na?
Kaya lang nainis ako minsan, ganyan, ayan. Dati hingi ako ng hingi ng mga halaman dyan sa harap namin kasi mahilig mag-ano ng mga halaman, iba-ibang halaman. Wala, pag wala ako, walang pakialam si Sander. Pag nasa Cavite ako, walang pakialam din. Hindi niya didiligan. Tsura, kaya parang nakakatamad.
Bam, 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 bam. No, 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 no.
Eh, hindi rin naman nila maasikaso. Ewan ko, minsan wala din pakialam.